Oh, ayan. Oh, kinukuha, binibidyohan ko. Wala kami nakuhang mag Wala kami makuhang maglilinis. Kami na lang maglinis ni mama mo. Oh. Ito, tinipang ko. Tinipang ko yung sa gripo kasi pag binubuksan mo, tumutulo. Tumutulo yung tubig, oh. Baga buksan ng mga bata sa labas, tiga ang tulo sa ano. Hmm. Oh.